Good morning, good morning, good morning, good morning. Ayan, mag-aadobo tayo ng sitaw, mga kababayan. With karne. Ayan o, sitaw. Nakabili tayo ng sitaw, mga kababayan. Good evening po dyan sa Pilipinas. Kaya adobo po natin. May kunting karne. Ayan o. Shout out nga pala sa lahat ng mga followers ko po dyan. Maraming marami pong salamat sa inyo, sa inyong suporta. Ayan. Adobong sitaw tayo, mga kababayan. Adobong sitaw na may karne. <clears throat> Happy birthday, John! Enjoy your birthday! Shout out po sa inyong lahat dyan sa bayan kong sinilangan, dyan sa Barangay Bulusan po, sa San Carlos City, Pangasinan. Nandyan po yung kuya ko po galing Antipolo. Shout out po sa inyo, Ate Makmak. At sa lahat ng mga kamag-anak ko po dyan. Ayan, Jojo. Ayan, nag-birthday ang kanyang anak. Yung pamangkin ko pong si John Anderson. Nagdibo po, mga kababayan. Ayan. Shout out po sa inyong lahat at ingat po kayo lagi kung ano man ang ginagawa nyo sa ngayon. At sa lahat ng mga O F W na katulad ko, ingat po kayo kung saan man kayo. Ayan, lagyan natin ng tuyo. U F X C Tuyo Soy Sauce, mga kababayan. Ayan, parang boxing ah. U F C, mga kababayan. Ayan, saka kunting suka. Ayan. Ayan. Iba naman to, white vinegar, mga kababayan. Ayan, shout out sa aking mga kaibigan po dyan sa Barangay Kaingaw. Shout out po sa inyo. At ingat po kayo lagi kung ano man ang ginagawa ninyo. Nag-aadobo po tayo ng sitaw. Ngayon lang tayo nakabili ng sitaw, mga kababayan, at nagkaroon na sa pamilyan ng sitaw. Kaya bumili po tayo. Thank you! Thank you for watching, mga kababayan, mga idol, mga followers. Maraming marami pong salamat at God bless you all. Thank you!